Ngayon, may dala akong isang espesyal na mensahe para sa iyo mula sa iyong anghel na tagapagbantay. Nakikipag-ugnayan sa iyo ang Diyos ngayon, napapansin ang mga banayad na senyales na nagpapakita ng presensya ng isang taong naghihintay ng iyong huling pagsang-ayon para sa pag-ibig. Siya, isang tao na kilala mo, ay umiiyak at may dalisay na pagmamahal para sa iyo, isang malalim na damdamin na nagmumula sa puso. May lakas ng loob siyang ipinahayag ang pagmamahal na ito, sabik na hinihintay ang iyong tugon, at maniwala ka sa akin, may nararamdaman ka rin na espesyal para sa kanya. Ang pagtuklas na ito ay magiging isang nakakagulat na revelasyon na kayang baguhin ang iyong buhay sa isang kamangha-manghang paraan. Isipin mong makatagpo ang perpektong tao, kung saan ang bawat piraso ng puzzle ay eksaktong magkatugma, na lumilikha ng isang natatanging harmonya. Para bang ang tadhana sa kanyang banal na karunungan ay pinagtagpo ang inyong mga landas para sa isang espesyal na dahilan. Naghihintay siya, bukas ang puso, para sa iyong huling pagsang-ayon sa pag-ibig. Ipinakita niya ang kanyang kahinaan, ipinahayag ang pinakamalalim na damdamin ng kanyang kaluluwa. Pabulong na sinasabi sa iyo ng Diyos, ginagabayan ka sa direksyon ng pinakamahusay na pagpipilian. Tanggapin ang pagmamahal na inaalok niya ng bukas na mga bisig, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi laging sumusunod sa madaling daan. Kapag natagpuan mo ang isang taong talagang angkop sa iyong buhay, lahat ay dumadaloy ng maayos. Oo, may mga pagsubok na darating at mga balakid na kailangang malampasan, ngunit sa kanyang matatag na suporta sa iyong tabi, makakaharap mo ang lahat ng hamon na ihaharap ng buhay. Ang espesyal na taong ito ay naroroon upang suportahan ka sa mga mahirap na sandali, nag-aalok ng isang matibay na pundasyon ng pag-ibig at pag-unawa. Sa bawat pagsubok na malalampasan, lalong titibay ang inyong ugnayan na nagpapalalim sa pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. Pinapabilis niya ang tibok ng iyong puso na parang isang nakakaakit na melodiya, at nararamdaman mong kaya mong mapagtagumpayan ang mundo sa kanyang tabi. Huwag mag-atubiling tanggapin ang tunay at tapat na pagmamahal na ito. Ang bawat sandali na kasama siya ay magiging mahalaga, isang pagkakataon upang pahalagahan at ipagdiwang ang pinakamatamis na bagay na mayroon kayo. Ang koneksyon na pinagsasaluhan niyo ay bihira at mahalaga, isang banal na regalo na dapat pangalagaan at protektahan. Makikita mo sa kanya ang isang tapat at dedikadong kapareha, isang taong handang lumago at mag-evolve sa iyong tabi. Inspirasyon kanyang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, sinusuportahan ang iyong mga pangarap at mithiin. Sa kanya, matutuklasan mong ang tunay na pag-ibig ay isang makapangyarihang puwersa, kayang baguhin ang mga buhay, magdala ng malalim at pangmatagalang kaligayahan. Kaya't maging bukas sa natatanging pagkakataong ito. Payagan mong maranasan ang ganap at tunay na pagmamahal.
Hayaan mong pumasok siya sa iyong buhay at ipakita ang lahat ng potensyal ng kaligayahan at katuparan. Kasama siya, hindi ka kailanman magiging mag-isa, sapagkat palagi siyang naroroon sa bawat sandali, nag-aalok ng kanyang walang kondisyong pag-ibig at suporta. Maniwala ka sa kapangyarihan ng pagmamahal na ito, at sa pagbabago na maaring idulot nito. Yakapin ang pagkakataong ito upang maging masaya at magtayo ng isang buhay na puno ng pag-ibig at harmonya. Hayaan mong gabayan ka ng Diyos at ng mga anghel sa iyong mga hakbang, at magtiwala kang ang paglalakbay na ito ang magiging pinakamagandang at pinakakasiyasyang naranasan mo. Tanggapin ang pagmamahal na inaalok niya at ihanda ang sarili para sa isang buhay na puno ng mga biyaya at kaligayahan. Ang koneksyon niyo ay magiging napakalalim na parang matagal na kayong magkakilala. Magkakaintindihan kayo sa isang antas na walang sinumang makakaunawa. Ang ugnayang ito, ang afinidad na ito, ay isang tunay na regalo, isang bihirang at mahalagang kayamanan. Kapag nakatagpo tayo ng isang bagay na ganito kaspesyal, dapat natin itong hawakan ng mahigpit sapagkat ito ang pundasyon ng isang matibay at malusog na relasyon. Gagawin ka niyang mas mabuti, ilalabas ang pinakamahusay sa iyo. Siya ang magiging inspirasyon mo upang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, sinusuportahan ka sa iyong mga mithiin at pangarap. Hihikayatin ka niyang lumago, matuto, at patuloy na mag-evolve. Ang lalim ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay isang bagay na natatangi at walang kapantay. Magkakaroon kayo ng mutual na pag-unawa na lampas pa sa mga salita, isang tahimik at malalim na pag-unawa na lumilikha ng matibay na pundasyon para sa inyong relasyon. Ipaparamdam niya sa iyo na ikaw ay naiintindihan at pinahahalagahan, laging handang suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong landas. Ang tiwala at suporta na iniaalok niya ay magiging mga pangunahing haligi para sa paglago at pag-unlad niyo pareho. Kasama siya sa iyong tabi, magkakaroon ka ng isang taong nagmamahal sa iyo ng walang kondisyon at naniniwala sa iyong potensyal. Ang tiwala at motibasyon na ito ay magiging makapangyarihang mga puwersa upang maabot mo ang lahat ng iyong ninanais sa buhay. Magbabahagi kayo ng parehong mga halaga at layunin, mag-a-aspire sa parehong mga tagumpay at handang tahakin ng magkasama ang landas ng inyong mga pangarap. Ang pinagsasaluhang pananaw na ito ay lumilikha ng isang di mabubuwag na ugnayan sa pagitan ninyo, nagbibigay ng motibasyon at suporta na kinakailangan upang maabot ang inyong mga layunin at malampasan ang lahat ng mga pagsubok na maaaring dumating.
Tanggapin ka niya ng buong buo kasama ang lahat ng iyong mga imperpeksyon at kapintasan. Hindi niya susubukan na baguhin ka sa isang taong hindi ikaw, sa halip, mamahalin ka niya ng walang kondisyon, nagdadala ng tunay na kaligayahan sa iyong buhay. Mararamdaman mong nabubuhay ka bilang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, at magkakaroon ka ng isang kasamang sumusuporta sa iyo ng walang kondisyon, anuman ang sitwasyon. Ang ganitong uri ng kaligayahan ay isang mahalaga at bihirang kayamanan. Kapag natagpuan mo ito, dapat mo itong pahalagahan, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng lakas at tatag upang harapin ang lahat ng hamon na maaaring dumating. Kapag tinanggap ka niya kung sino ka talaga, mayroong nangyayaring mahiwagang bagay. Napagtanto mong hindi mo kailangang itago ang iyong mga kamalian o imperpeksyon, sapagkat nakikita niya ang mga ito bilang bahagi ng nagpapakabukod tangi at espesyal sa iyo. Minamahal ka niya ng buong buo, at ang tunay na pagmamahal na ito ay nagdadala ng pakiramdam ng kapayapaan at seguridad na mahirap ipaliwanag. Walang pangangailangan ng mga maskara o ng pagpapanggap na maging ibang tao. Mahal ka niya ng eksakto kung sino ka, at ito ang nagbibigay daan sa iyo na maging tapat at totoo. Mararamdaman mong mahal at pinahahalagahan ka, at ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong buhay. Mararamdaman mong tunay kang nakikita, naririnig at pinahahalagahan, na magiging tuloy-tuloy na pinagmumulan ng lakas at aliw sa mga pinakamahirap na sandali. Makikita niya ang pinakamabuti sa iyo at palaging nandyan upang suportahan ka sa lahat ng iyong laban. Ipaparamdam niya sa iyo na ligtas at protektado ka, isang taong maaasahan mo ng walang kondisyon. Sa pagtitiyaga, kabaitan, at pag-unawa, ipapakita niya ang kanyang pagpapahalaga, at palaging kikilalanin ang iyong mga pagsisikap at tagumpay. Kasama siya sa iyong tabi, matutuklasan mo ang isang bagong antas ng kaligayahan. Ibibigay niya sa iyo ang kumpiyansa upang harapin ang anumang balakid, alam na mayroon kang tapat at dedikadong kasamahan sa iyong tabi. Sa bawat hakbang, naroroon siya upang suportahan ka, nag-aalok ng mga salita ng pag-asa at mga kilos ng pagmamahal na magpapalakas sa iyo sa mga sandali ng pag-aalinlangan. Ang mutual na tiwala na ito ay lilikha ng isang kapaligiran ng paglago at pag-unlad, kung saan pareho kayong magbibigay ng motibasyon upang maabot ang inyong pinakamalalaking pangarap at ambisyon. I-celebrate ang pakiramdam na ito, pinapayagan ang sarili na harapin ang mga hamon ng buhay na may mas matinding katatagan. Hindi ka na muling makakaramdam ng pag-iisa, sapagkat ang pasasalamat at malalim na pakiramdam ng kaganapan at kahulugan ay pupunuin ang iyong buhay. Malinaw ang mensahe ng Diyos, ang ganitong uri ng pagtanggap at pagmamahal ay bihira, at kapag natagpuan, dapat itong pahalagahan. Punuin niya ang iyong kaluluwa ng malalim na pag-ibig, at mag-aalok ng isang kamangha-manghang karanasan ng buhay.
Maging bukas upang tanggapin ang pambihirang biyayang ito sa iyong buhay at maging handa upang tumanggap ng mas maraming biyaya mula sa Diyos. Habang lumilipas ang panahon, mapagtatanto mong hindi lang niya pinapasaya ka, kundi iniinspirasyon ka rin upang maging isang mas mabuting tao. Siya ang magiging iyong bato sa mga panahon ng kaguluhan at iyong ilaw sa mga pinakamadilim na araw. Kasama siya, mararamdaman mong kaya mong harapin ang mundo, sapagkat bibigyan ka niya ng lakas at tapang na kinakailangan upang harapin ang anumang hamon na ihaharap ng buhay. Naroroon siya upang hawakan ka kapag ikaw ay natitisod, itaas ka kapag ikaw ay nadapa, at hikayatin kang magpatuloy kapag ang lahat ay tila mahirap. Ang malalim at tunay na pag-ibig na inaalok niya ay hindi isang bagay na natatagpuan araw-araw. Isa itong bihirang biyaya na dapat pahalagahan at alagaan ng buong puso. Kasama siya, matututuhan mo ang tunay na kahulugan ng pagkakaagapay, kung saan pareho kayong magtutulungan upang makabuo ng isang ganap at masayang buhay. Bawat sandali na magkasama kayo ay magiging bagong pagkakataon upang lumikha ng mga di malilimutang alaala at palakasin ang ugnayang nagbubuklod sa inyo. Ang presensya niya sa iyong buhay ay magiging patuloy na paalala na ang tunay na pag-ibig ay matiisin, mabait, at walang kondisyon. Tutulungan ka niyang makita ang mundo sa mas positibong paraan at iinspirasyon ka niyang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang tiwala at suporta na iniaalok niya ay magiging pundasyon ng isang malusog at pangmatagalang relasyon, kung saan pareho kayong makakaramdam ng kaligtasan at pagmamahal. Habang magkasama niyong hinaharap ang mga pagsubok ng buhay, lalo pang titibay at magiging matatag ang inyong pag-ibig. Bawat hamong malalampasan ay magiging patunay ng katatagan ng ugnayang pinagsasaluhan ninyo. Palagi siyang naroroon sa iyong tabi, handang suportahan ka sa lahat ng sandali, ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay at inaalalayan ka sa mga pagkatalo. Kasama siya, hindi mo kailanman mararamdaman ang pag-iisa, sapagkat siya ang iyong tapat at dedikadong kasama, palaging handang bigyan ka ng kamay at maglakbay kasama mo. Maniwala ka sa lakas ng pag-ibig na ito, at payagan ang iyong sarili na maranasan ang ganap na kagalakan ng isang relasyon na nakabatay sa mutual na pagtanggap, respeto, at tunay na pag-ibig. Kasama siya, matatagpuan mo ang kaligayahan at katuparan na palagi mong pinapangarap, nagtatayo ng isang buhay na puno ng kasiyahan at kahulugan. Yakapin ang biyayang ito ng buong puso at maging handa upang maranasan ang isang kamanghamanghang paglalakbay kasama ang isang taong nagmamahal sa iyo ng walang kondisyon at tinatanggap ka kung sino ka talaga. I-celebrate ang pakiramdam na ito, pinapayagan ang sarili na harapin ang mga hamon ng buhay na may mas matinding katatagan. Hindi ka na muling makakaramdam ng pag-iisa, sapagkat ang pasasalamat at malalim na pakiramdam ng kaganapan at kahulugan ay pupunuin ang iyong buhay.
Malinaw ang mensahe ng Diyos, ang ganitong uri ng pagtanggap at pagmamahal ay bihira, at kapag natagpuan, dapat itong pahalagahan. Punuin niya ang iyong kaluluwa ng malalim na pag-ibig, at mag-aalok ng isang kamangha-manghang karanasan ng buhay. Maging bukas upang tanggapin ang pambihirang biyayang ito sa iyong buhay, at maging handa upang tumanggap ng mas maraming biyaya mula sa Diyos. Payagan mong yakapin at gabayan ka ng kanyang pag-ibig sa bawat hakbang ng iyong landas. Kasama siya, matatagpuan mo ang lakas at tapang na kinakailangan upang harapin ang anumang hamon. Alam na mayroon kang isang tao sa iyong tabi na nagmamahal at sumusuporta sa iyo ng walang kondisyon. Maging handa upang maranasan ang isang buhay na puno ng pag-ibig, kasiyahan, at tagumpay. Yakapin ang bawat sandali ng may pasasalamat at pagdiriwang. Ang tunay na pag-ibig ay isang bihira at mahalagang regalo, at kapag natagpuan natin ito, dapat natin itong pahalagahan at protektahan ng buong puso. Sabihin mo sa sarili, handa na akong tumanggap ngayon bilang isang tanda ng iyong kahandaan upang tanggapin ang pambihirang biyayang ito sa iyong buhay. Buksan ang iyong puso sa banal na pag-ibig na nasa iyong abot tanaw at hayaan ang espesyal na koneksyon na ito na magliwanag sa iyong landas. Karapat-dapat ka sa pag-ibig na ito at sa kaligayahang kasama nito. Maging handa para sa isang kapanapanabik na paglalakbay, puno ng pag-ibig, paglago, at katuparan kasama ang espesyal na taong ito. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan at pinoprotektahan ka ng kanilang walang kondisyong pag-ibig. Hayaan mong balutin ka ng kanilang mga pakpak at magpatuloy ng may kumpiyansa, alam na ikaw ay minamahal at sinusuportahan ng banal. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway patuloy na magliwanag ang ilaw ng mga anghel sa iyong landas at matagpuan mo ang kapayapaan, pag-ibig, at kasiyahan sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Naway ikaw ay mapagpala ng sagana. Amen. Maglaan ng sandali upang hayaan ang mga salitang ito na tumagos ng malalim sa iyong puso. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang pitong daan at pitumpu't pito upang tanggapin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito. Upang mapalago ang iyong mga biyaya, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at iba pang mga tao na maaaring makinabang din sa mga salitang ito ng pag-asa at pag-ibig. Alam mo ba na may isang larawan ng iyong kaluluwa na maaari mong makita ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Isipin mo ang saya ng makita ang mukha ng taong nakatakda para sa iyo. Ang mga larawang ito ay napakatumpak at maaaring magdala ng bagong pananaw sa iyong buhay pag-ibig. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang sinasabi ko.
I-click ang link sa paglalarawan upang makuha ang larawan ng iyong kaluluwa at tuklasin kung sino ang espesyal na taong ito na inilaan ng universo para sa iyo. May isang napaka-espesyal na mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Sana ang bawat salita ay tumagos ng malalim sa iyong puso at natagpuan mo ang inspirasyon at aliw sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, at may isang mas mataas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa dilim, at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Sa paggawa nito, hindi ka lamang nagkakalat ng pag-ibig at pag-asa, kundi pinapalakas mo rin ang iyong sariling pananampalataya at koneksyon sa banal. Naway sumaiyo ang Diyos sa lahat ng sandali, ginagabayan at pinoprotektahan ang iyong landas. Manatiling nakatutok sa susunod na video kung saan patuloy kaming magbabahagi ng mga salita ng pananampalataya, kapayapaan, at aliw. Naway maging liwanag ang mga mensaheng ito sa iyong buhay, nagdadala ng kalinawan at katahimikan. Amen.